Ganda-ganda man itong panabong ko man. Ano man to? Para man itong talisayon, oy. Magsabong-sabong man kami kayon kay kung ano man, ah, magdirby man kami, may ano man kami, may two wins. Oh. Puntahan ko si Brady. <laughs> Nasa na kaya yun?
Tagal-tagal man ni Brad eh. Sabot-sabot man kami ngayon na alas nuwebe. <laughs> Alas onse naman, wala pa man. Tagal-tagal man ang isa. Kanina pa ako naghintay dito. Eh, lumalaban na tong manok ko. Ako na nga yung nilalabanan ng manok ko kasi walang kalaban.
Ano mang tao na ingay-ingay man? Natulog ako dito.
Tagal, tagal-tagal. Oh, kanina pa ako naghintay sa'yo eh.
Uy, Brad, kanina pa ako naghanap-hanap sa'yo dun sa parkingan. Dito ka lang pala. Nasaan yung manok mo?
<laughs> Dala mo?
Oh!
Oh, bakit?
Ba't dalawa na yung buntot ng manok mo?
Bakit sa'yo?
Oh, ito.
Isa lang yan ah.
Hmm, nangarol mo to, Brad. Nangarol.
Pa, ang pangit ang buntot ng manok ko ah.
Hmm, ang ganda yan, pero mataas pa, oh. Oh, sige na, simulan na natin.
Maglaban.
Walang patagal-tagalin.
Dito ako nagpunta kasi para mag-concentrate yung training ng manok ko.
Ay sus, ang ingay-ingay man tong dalawa na ito.
Hmm, ano man yan, eh? Wala mang gloves. Paano man yan?
Alam, sabi mo, sabi mo kasi ikaw yung magdala.
May pangit-pangit para ba na yung pangsabong? Ang liit pa ng katawan.
Akala ko magdala ka. Marami ka namang gloves doon.
Sus!
Ano ba? Asan pa si Buddy?
Natutulog yung tao dito.
Nandiyan, natulog oh.
Ang ingay-ingay nitong dalawa.
Natulog. Paano man yan? Wala man akong gloves dito.
Ah, sabi mo ikaw magdala ng gloves.
Na! Asan pa si Brady?
Ayun oh, natulog oh.
O, gisingin mo yan. Pabilihin mo ng gloves. Kay may, may ano man tayo bukas.
Tingnan lang natin kung gigising yung taong yan.
Now, ganda pa naman ang manok ko. Bilisan mo kay.
Bantayan mo manok ko ha, baka nakawin ha.
Gawin mo ilong yan.
Bantayan mo ha.
Kanina pa yan natulog dyan. Pagkutusan mo.
Bili ng gloves. Pabili pa tayo ng gloves, hindi man nagdala. Brad! Brad! Huy!
Ay ano man.
Eh, may ano kayo sa'yo?
Ay natulog, natulog yung tao.
Gising ka muna. Papabili kami ng gloves sa'yo. Ikaw lang yung may alam ang tindahan eh.
Bili.
Sige na, may, may manok, may, may inaano din.
Bili ng gloves. Saan man tayo magbili ng gloves?
Basta nandyan sa unahan. Sige na.
Nan nandyan sa unahan.
Pera o yung pera.
Alam mo yung pira.
Oh.
O bakit? Dalawang sampo lang to.
Tag singko lang yung gloves.
Tagsing.
Tapos, ibili mo lahat yan. Tapos, hintayin mo yung sukli ha.
Tagsingkong gloves.
Sige na, tag singko lang.
Meron ba yung tagsingkong gloves ngayon? Wala naman.
Meron doon. Sige na, sige na. Tagal-tagal. Sige na.
Mahal-mahal man gloves.
Sige na. Bili ka na doon. Bilisan mo.
Ako pa pag-utusan na natulog yung tao eh.
Bilisan mo, bilisan mo.
Dalawang sampo lang itong pinadala nila. Pabili pa ng gloves. Ako pang pag-utusan ninyo sa dalawang sampo lang to. Punta ko kay Ala Jim. Bibili ko ng gloves. Yung malaki pa. Ayo, pabili na ng gloves. Oh. Sige, salamat. Ayan ang pera. Mura-mura lang pala tong glove na ito, no? Kasi ano man, dalawang sampo. Tag limang piso. Meron bang tag limang piso nito na malaki man? Hmm? Ngayon kayo. <laughs> Yung gloves na binili ko, malaki pa sa pangsabong ninyo. <laughs> <laughs> Magboxing tuloy yung manok ninyo dito. Ang laki ng gloves. Ako papakutusan ninyo ha. Ngayon kayo. <laughs> Mga loko talaga tong tao. <laughs> Tingnan natin yung anong resulta ng manok niyo. <laughs> Yung pangsabong ninyo ha. Parang nagboxing yan. <laughs>
Ito, pasabong na to.
Ayan ang dalawa.
Ay, tagal naman ni
Brad!
Ah, oy Brad.
Brady sa gloves. Oy!
Gloves!
Oy!
Asan ang gloves?
Nasa naman yung gloves mo inutos namin?
Oh, ito ng gloves. Ang inutol ninyo.
Oh! Ah, ano ba to?
Ano ang pangtao man yan?
Di man to pang sabong, oy!
Hindi man yan pang ano, tingnan mo!
Tingnan mo yan, ang laki, mas malaki pa sa manok ko!
Inutol nyo. Ang sinabi nyo kanina, bibili kayo, bibili ako ng gloves.
Ano? Ya, ito gloves, pang manok.
Binigyan nyo ako ng dalawang sampung piso. Ay, ganyan nga. Mag ano ba?
Brad, anong gusto mo ganyan?
Brad, ano mang ino, ano mang inuutos ninyo?
Ganyan yan, ganyan.
Di ba gloves?
Ganyan, gloves. Gloves tong gloves pa sa...
Gloves naman yan, oh, gloves.
Gloves pasabong!
Paboksingin,
Pangsabong yan, hindi yan pang...
Ay, buwa ka talaga, oy!
paboksingin yun yung manok.
Utusan na.